Aba, si Inday Sara ha, hindi lang hair follicle test ang tinanggap ha, pati pa yung neuropsychiatric exam. At hamon din niya yan sa mga young guns. Pwede ba wag na nating tawagan uh, kung ano-anong mga young guns, young guns yan. Young guns! Dahil ang mga goons, eh talaga alam natin kung ano nagpapaandar sa kanila. Ako dyan po sa kamara. Kadatungan ang nagpapaandar sa lahat dyan sa kamara. Kaya nga po ako ngayon nag-iisip eh. Bagamat ako po ay abogado at talagang nakikita ko kung anong teorya sa pagkakaroon ng isang legislatura na gumagawa ng pulisiya, ang problema po ngayon talaga, ang Kongreso ngayon, ang pugad ng korupsyon. Tingin ko, pa, bago natin mapapalakas ang iba pang institusyon natin sa ating demokrasya, kinakailangan buwagin muna itong Kongreso dahil masyado na po talaga ang naging problema sa korupsyon dyan. Mantakin nyo from five percent sa kalye, ten percent na S O P. Ngayon, nagiging kalahati na napupunta sa bulsa ng mga congressman at senatongs. Paano naman magpapatuloy yan? No? Kaya tuloy, napakamakapangyarihan ngayon ng mga senatong at congressman, lalo na pag budget season. Kasi alam nila na kapag hindi ibibigay ang gusto nila, talagang ipapakontempt ang mga <laughs> opisyales ng iba't ibang ahensya ng gobyerno.